Ewan ko nga ba kung anong pumasok sa isip ko at bakit nagpintura ako ng ganito guys. Bale ito yung sa isang parte ng room kaya naman natuwa ako na magmix kami ng mga pintura. And syempre, meron kasi akong nakita, nag-generate ako ng AI, so parang feeling ko ganito yung kalalabasan niya, kaya kinopya namin. And syempre, along the way na pagpipintura, ino-observe ko nga kung ma-achieve ba namin yung kulay. So parang sa isip ko, parang hindi masyado. Pero sinigi ko pa rin dahil baka iniisip ko na gumanda pa rin talaga yung result talaga niya guys. And ito nga, patuloy pa rin yung paglalagay ng flat latex. Tapos yan, magpipintura na rin kami guys. And kinalaunan nga guys, naisip ko rin talaga na ibalik na lang talaga yung kulay, yung datihang gusto ko. Kaya naman heto guys, at no choice, talagang ibinalik ko na lang din talaga. Pinuti na ulit muna namin ng flat latex. So dun sa mga nagtatanong guys, ito yung kulay na napili ko na Davis, bale siya ay white wash. So feeling ko magiging maganda talaga ito guys kasi nga ayoko talaga ng white na white.
So meron din tayong viewer na nagsabi na nagulat na 40,000 daw po yung nagastos dun sa master bedroom. Yung pinakita kong video, 40,000 pesos yung pintura. Labor and materials na yun guys. So magkakaiba kasi ang sukat ng bawat bahay tapos ng bawat rooms. So dun sa video na pinakita ko guys, 40,000 ang inabot kasi sobrang lawak nung master bedroom. So kumbaga dalawang kwarto yung sinakop nun eh. So open siya, inopen namin yun. Dalawat kalahating kwarto yung equivalent. So sobrang lawak. So kung halimbawa, kalahati lang nun, it means mga 20,000 lang. Kasi yung mga normal size naman ng mga master bedroom, yung mga medyo malalaki na, yung iba, halimbawa mga 15 square meters, 17 square meters. So yung mga normal bedrooms, mga 12 square meters, 10 square meters, ganun lang. So yung master bedroom po namin, 31 square meters. So imagine, doble po. Kaya naman 40,000 pesos yung ginastos sa lahat-lahat na yun. Mga labor and materials na yun para sa pintura.